Linaw din ng head. Sentra. Pwede ba umakyat dito? Pwede bro.
Still got my Nike boots fly than the rest of them.
Isang mapagpalang umaga sa inyo mga kalaters. Napakaganda ng sikat ng araw at kaulapan sa paligid natin. Kaya perfect na perfect ito para gumala tayo ngayong araw na ito.
Nakakamangha lang yung paligid na napakarami ditong bahay, pero kung titingnan mo ay payapang payapa yung daan at ang mga puno, animoy napakasisigla kung iyong titingnan. At ngayong ang araw na ito ay nandito tayo sa Barangay Gatasan, Catanauan, Quezon, patungong Punta Tierra Blanca Beach Resort, kasama ang ating mga kaibigan na nandito lamang sa aking unahan upang tunguhin ang aming pupuntahan. At sa wakas, narating ko rin ulit ang lugar na ito. Napakaganda talagang pagmasdan ng mga puno ng niyog kapag nasa tabing dagat ito. Halos dikit-dikit nga pala dito ang makikita mong beach resort kapag napagawi ka dito. Pero ang pupuntahan namin ay sa bandang dulo, ang Punta Tierra Blanca Beach Resort. At habang pumapasok kami dito, ngayon ko lang napagtanto na Malaboracay pala ang lugar na ito. Welcome nga pala dito sa beach resort kung saan ikaw ay liligaya at marerelax ng todo. Dito lang yan sa Punta Tierra Blanca. Tara, pasukin natin.
Ito yung lugar na kahit sa sobrang init man ng panahon ay hindi mo mararamdaman dahil sa kaliwa't kanan nitong dami ng mga puno ay talagang marerelax ka dito. Kahit saan banda man ay pwedeng pwede kang magtambay dahil napakarami ditong mauupuan na nasa ilalim ng puno para pagmasdan ng paligid. Naranasan mo na ba na yung parang ayaw mo nang umalis halos dito dahil sa sobrang komportable na ng pakiramdam mo sa lugar na ito? Yung kahit sobrang daming tao sa paligid, pero ang pakiramdam mo parang napakapayapa pa rin ng lugar at tahimik lamang at hindi magulo. Yan ang mga naranasan ko nung nandito ako habang ninanamnam ko yung presko na hangin. Ikaw na lang ang hinihintay ng lugar na ito para mag-relax kagaya ng naranasan ko at para kalimutan din yung mga konting problema kahit sandali. Bigyan mo lang ng panahon ng sarili mo para naman makita mo na yung kagandahan ng paligid. Kung gusto mong subukan, bisita ka lang dito. Baka sakaling ma-relax din ang isip mo.